Good morning po, mga kaibigan. Good morning, mga amigo-amiga, mga kapinoy-pinay. Good morning po sa inyong lahat dyan. Ito po si Tita Emy, nakaharap po sa kawali. Ayan, sinama ko na po kayo ng nakagisa na po siya. Gagawa po tayo ng lasagna. Kaya ngayon ko na lang po kayo isinama para medyo luto na po siya. Para dito na po natin uumpisahan paano tayo magsama-sama. Ayan. Ito po yung ating gagamitin para sa lasagna. Ayan po. At ito po'y giniling. Giniling po siya. Ayan. Naigisa na po ni Tita Emy. Lagyan na po na siya ng sibuyas, bawang, paminta. Ayan po. Eh, inayos na po ni Tita Emy yan, ating giniling. Luto na po yan kasi kanina pa po natin yan isinalang. Sabi ko kung pagka luto na, at saka kayo po isasama para dito na po natin siya uumpisahan. Ayan po, kasi sa paggisa po ng giniling, alam ko po ay alam nyo na. Ayan. At gumawa na rin po ako ng bechamel. Ito na po ang bechamel natin. Ayan, gumawa na po si Tita Emy ng bechamel. Ayan po. Tinapos na po ni Tita Emy ang bechamel. At ngayon po ikukunin ko na po yung keso. Ayan. Ito po, mga kaibigan, ang ating gagamiting keso panglagay sa ibabaw. Ay, ayan. Ito po ang gagamitin ni Tita Emy para po mailagay natin itong keso sa ibabaw. Ito po ang gagamitin natin, anak keso. Ayan po. Patayin ko na po itong apoy kasi alam ko po ito'y luto na. Ayan, maluluto ng husto. Kasi i-oven pa po natin siya. Lagay natin siya dito sa oven. Alisin ko po muna ito para maisalang po natin siya rito. Salang po natin siya rito sa ating oven. Ayan. Ayan. Sindi ko na po ito. Sakit na. Ayan. Lagay ko na po dito sa pastel. Ayan po. Para po yung ating oven ay uminit na. Ayan. Ayan. Meron lang po akong inano doon. <laughs> Ayan. Ngayon, ito pong ating lalagyan na po natin siya rito sa ibabaw. Urong ko lang po ito ng kaunti para po medyo matanaw po ninyo. Naputol po kayo, naputol. Pero okay lang po yun. Kasi inurong ko po kayo, napindot ko po yung ano, namatay. Sinindi ko na lang po kayo ulit. Ayan. Ayan, lagay na po natin dito ng ano, ng etong pang lasagna. Itong parang noodles na ano, malaki. Ito po. <laughs> Ayan. Tapos, lagyan ko na po ng giniling. Lagyan na po natin siya ng giniling dito sa ibabaw. Ayan. Ganyan lang po yan.
Para sa ating lasagna. Ayan. Lasagna. Sarap po nito. No? Ewan ko po, noon natikman ko to, nung nasa Saudi po ako. Sabi ko, uy, ang sarap nun ah. Parang wala sa Pilipinas. <laughs> Sabi ko noon. Inosente pa si Tita Emy. <laughs> Pero meron po sa Pilipinas. Kundi si Tita Emy lang po may diferensya. Medyo inosente po si Tita Emy nung panahon na yon. Bata pa po kasi si Tita Emy noon. <laughs> At syempre, <laughs> alam niyo naman po yung mga taong medyo mahirap. <laughs> Parang pakiramdam niya po ay wala sa ganito sa Pilipinas. Meron po. <laughs> Si Tita Emy lang po ang nagsasabi na parang wala sa Pilipinas. Meron. Kaya meron yan sa Pilipinas, Tita Emy. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, lagyan po natin ulit. <laughs> Ay, Tita Emy. Sarap na sarap po ako nung nandun ako sa Saudi ng ganito. Ang sarap-sarap po ng pakiramdam ko. Sabi ko, uy, ang sarap naman nun. Sana meron sa Pilipinas na ganun. Sabi ko, sayang wala sa Pilipinas. Meron po sa <laughs> Pilipinas. Kundi ako lang po ang nagsabi na parang wala sa Pilipinas. Pero meron po nito sa Pilipinas. Ayan. Ayan. Sabi ko lang po yun na wala yata sa Pilipinas. Kasi nung matikman ko po nung nasa Saudi ako, gustong gusto ko po talaga. Sabi ko, sana <laughs> gagawa sila ulit ng ganun. Sabi ko ganyan. At saka nung mag-Saudi po ako, di pa ako masyado marunong magluto. Ayan. Ayan. Nalagyan ko na po ng asin. <laughs> Ayan. Dalawang layer po lang po yung pasta na ilagay natin na pasta. Dalawang layer lang po. Ayan. Tapos lagay ko po ito, yung aking bechamel na ginawa. Ayan. Ayan. Pasensya na po kayo. Kulang po yata yung bechamel ko. Pero hindi po. Okay lang po yung bechamel natin. Naparami lang po yata sa isang side. Gusto po nung itong batang babae na maraming bechamel. Pero parang kunti yata, bitin po yata ako ginawang bechamel. Pero hindi po. Ayos lang po yan, nagawa natin bechamel. Hindi ko lang po alam kung anong tawag ng bechamel. Bechamel po sa Espanyol eh. Lagyan Tita Emy ng bechamel. Ayan.
Masarap po kasi may bechamel sa ibabaw. Para po siyang na para bang maraming keso. Pero bechamel po yun. Ayan. Sarap po. Sarap po talaga nito. Gusto-gusto ko po talaga ng lasagna. Paborito ko po yan. Lasagna. Sabi ko nga po noon eh, wala yata sa Pilipinas pagkain lasagna. Pero meron po. Alisin ko lang po ito sa kutsara. Sayang din po yan. Tita Emy, what is you doing? <laughs> Yan. Lagyan ko po ng keso. Yan. Lagyan na po natin ng keso. Yan. Ay, may papel. May papel, Tita Emy. Pero malinis naman po yung papel ng keso po yun. Yan. Ayan. <laughs> Ayos na po ang ating tawag nito, lasagna. Ayan na po, sasalang po natin siya, ang ating lasagna. Salang po natin. At mamaya tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wait lang po, masyadong mainit. <laughs> Yung unang bukas masyadong mainit. Oh my God, ang init. <laughs> Ayan, timer natin siya. Lagyan po natin siya ng timer ng kalahating oras. Kalahating oras po ang nilalagay ko. Gawa na tong oven ay tansya ko na po ba? Tansya ko na kung paano ko, anong gagawin ko sa oven. Kasi kumbaga kilala ko na po yung oven. Pagka sa lasagna, ayan, 30 minutes po ang nilalagay ko. Pag naman po sa ginagawa kong bizcocho na parang sa cake, nilalagyan ko po siya ng 42 minutes. Kasi hindi ko po alam, basta yun po ang ano ng itong oven na to eh, pagka yun yung parang eksakto na nilang ano, na yun na po, makakaluto na po siya ng ganong oras. Kumbaga nakabisado na ni Tita Emy yung takbo ng oven. Kasi iba-iba po ang ano ng oven. Meron pong madali lang po mag-ano, meron naman pong medyo matagal. Eh kasi itong oven nila, medyo matagal na, matagal na raw po itong oven nila. Eh gusto na nga rin ni Senyora palitan, pero hindi po niya magawang mapalitan kasi sabi niya gano'n, kumbaga, nasasanay na rin po si Senyora sa oras nitong oven kung paano gagawin niya. Baka daw pagka nakabili siya ng bago, manibago siya. Sa bagay, may direksyon naman, meron naman pong nilalagay na ano kung paano po yung oras ng oven. Ayun po. Ayan. Balikan po natin yan mamaya.
Hello po mga Kapinoy, Pinay, mga kaibigan ko, ayan. Kunin ko na po sa <laughs> oven yung ano po, eri pong lasagna. Ay, kainit po eh. Kainit, kainit po talaga. <laughs> Ayan po. Oo, ay. Ay, kulong-kulo po eh. Ayan po, ang ating lasagna. Mainit din po yung aking kwintas ha. Sa sobra po talagang init, nakulo pa po oh. Nakulo pa. Ayan, sobrang init, init po ng ating lasagna. Pakita ko po sa inyo, aking mga kaibigan, mga Kapinoy-Pinay. Huwag kang didikit dyan, Tita Emy. Ayan po. <laughs> Ang ating lasagna. Mga kaibigan ko, ayan po, lutong-luto na ang ating lasagna. Ayan! <laughs> Ilalagay na lang po yan ni Tita Emy sa plato. Wait lang po. Ito na po. Inuupakan na Tita Emy yung lasagna. <laughs> Ayan po yung lasagna. Paborito ko po kasi to, yung lasagna. <laughs> Kaya medyo mainit pa. Inuupakan na ni Tita Emy. Yan, si Tita Emy na nauna sa lasagna nila. Imbis na sila po ang mauna, si Tita Emy po ang nauna. Ang sarap po. Ang sarap po ng lasagna. Ang sarap po talaga. Ewan ko po bakit naging paborito ko po itong lasagna. Gustong-gusto ko po talaga to. Nung matikman ko po to sa Saudi, no, sabi ko wala nito sa Pilipinas. <laughs> Inosente po si Tita Emy. Inosente pa noon si Tita Emy. Bata pa kasi si Tita Emy noon. Na mag-Saudi po si Tita Emy, bata pa, kaya <laughs> inosente pa. Yung nanay ko noon, hindi gumagawa ng ganito. Wala po kasi kaming oven. <laughs> Ewan ko po kung pwedeng gawin to pag wala kang oven. <laughs> Eh sabi ko wala sa Pilipinas nito. Bueno po mga kaibigan ko, maraming salamat po sa inyong lahat, mga amigo, amiga. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa bawat subaybay niyo po kay Tita Emy, buong puso po ako nagpapasalamat. Sana po patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan. Huwag po kayong bibitaw. Ayan, maraming po salamat muli. Bye-bye po. I love you and I love you all. Hindi na tinapos ni Tita Emy ang kanyang laman sa bibig. Nagpaalam na po. Bye-bye po. I love you, mga kaibigan ko, mga kapinoy-pinay. Bye-bye. I love you all.